Greetings, mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ang video ito ay tanong mo, sagot ko, pero medyo focus sa salitang Latin, kung ito ba ay makapangyarihan. Kasi meron nagtanong sa atin regarding sa isang amulet na kung ang pinapakain ba na dasal dito ay Latin. Makapangyarihan ba talaga ang salitang Latin? So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako na mag-grow ang YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, patuloy na tayo. Ang unang tanong kay DexBeck_27. Sir, ano po ba ang leklai? So medyo related ito sa leklai pero hindi ako magpo-focus sa leklai. So dito tayo magpo-focus sa kanyang question na dinadasalan din po ba yan ng Latin? Curious lang me. Actually, nasagot ko na siya dito sa comment. And I think siya yung nag-message sa akin. Hindi ako sure ha. So, i-message mo ako kung hindi ikaw yung na-replyan ko. Pero dito tayo magpo-focus sa question mo about Latin. Kasi akala ng ibang tao, kapag amulet, anting-anting, agimat, automatic Latin na kaagad yung dasal. So inaakala kasi ng iba, hindi naman lahat ha, hindi ko nila lahat. Akala ng iba, Latin ang pinakamakapangyarihang salita. Akala ng iba, Latin ay lingwahe ng mga anghel. Nagkakamali kayo. Marahil nasabi lang yan ng sinaunang Pilipino kasi wala silang access sa mga impormasyon dati. So, ang Latin, ang nagdala niyan sa atin ay mga banyaga. So, inaakala nila na yun na ang salita ng mga anghel kasi ang dala ng mga praile ay Latin. O ang dala nila na salita o ginagamit nila na salita sa pagdarasal ay Latin. So, sabi nila, sagrado kuno. Pero hindi, kasi may isang exorcist priest na si Father Lampert, siya na nagsabi na hindi magmamatter Latin man o English o Tagalog, ang importante ang punto ng iyong dasal. So regarding sa tanong niya sa leklai, so hindi Latin ang gamit diyan, kundi salita ng sinaunang Thai. So galing yan sa mga panulat ng kanilang mga Vedas at iba pang mga literature.
So balik tayo sa Latin. Sa mga nag-aakala dyan na ang Latin ay makapangyarihan, hindi po totoo yan. Ang Latin ay isa lamang lingwahe. At kung lingwahe ang pag-uusapan, meron pang mas matanda sa Latin, tulad ng lingwahe na Hebrew at Aramaic. At aside sa Aramaic, meron pang mga panulat na makikita natin at mababasa natin sa mga stone tablets o cuneiform ng mga taga-Sumeria. Dex Beck, hindi ikaw ang pinapatamaan ko, hindi ikaw ang pinupunto ko dito, kundi yung ibang tao na nag-aakala na ang Latin ay makapangyarihan. Kaya nga may mga Pilipino o mga mapagpanggap na mga malilinis o mga makapangyarihan kuno, ay gumagawa sila ng sariling version nila ng Latin o yung mga binababoy nila na Latin o tinatawag na Pig Latin or Dialect Latin. So yan yung mga gawa-gawa nila na Latin. So yan yung mga nasasali ngayon sa mga orasyon ng Pinoy occult. So hindi porket agimat o mutya ay Latin na kaagad. Kasi kahit nga sa Pinoy occult, hindi naman Latin yan lahat. Meron yang mga pangalan ng mga Diyos-Diyosan o mga sekretong mga pangalan ng Diyos kuno o mga pangalan ng mga elementals. So hindi lahat dyan ay Latin. So meron ngang Pig Latin or Dialect Latin. So huwag nyong ilagay sa isip nyo na pag agimat mutya, Latin na kaagad. Mali yan na mindset. Ang ating pangalawang tanong ay mula kay Rosalinda de la Rosa. So nakabili ito sa akin ng leklay at meron siyang testimony. So basahin natin sa huling part ng video ito. So isang patunay na naman yon na mabisa ating leklay. So ito yung tanong niya. Tanong lang po, kung dumating po ang araw, isa sa mga nagmamay-ari ng leklay ay pumanaw, na ano po yun dapat gawin sa leklay? Dapat bang ilibing din po? Salamat. So optional yan. Pwede nyong ilibing kasi parang sabihin na natin na pagmamay-ari yon ng namatay. Pero kung ipinamana niya, pwede din naman. Lalong-lalo na sa mga leklay na galing sa Malaysia or mga kahaya leklay kasi wala yang mga nakasapi na spirit. So kung meron mang mga mukha o merong mga natural na gabay, so natural na yon. Hindi yon sapilitan o tinawag para pasapiin. Pero doon naman sa mga walang mukha, yung nature energy lang, so walang problema doon na ipamana mo as long as merong permiso ng namatay o bago siya namatay, so naghabilin siya. Kasi para yung gumamit nun is parang legal yung pagtanggap niya ba.
Ang third question ay mula kay Butch Eli. Ano FB mo, Migs? Tanong ko po, paano ba makakausap ang gabay? So, ang FB page ko po ay Buhay na Salita TV. Ilalagay ko sa description at comment section yung link. So, dito tayo sa pangalawang tanong niya, paano makakausap ang gabay? Maraming paraan. Ang pinakamadaling paraan ay sa panaginip. So, bago ka matulog, pwede mong banggitin. Kung hindi mo alam yung pangalan ng gabay mo, pwede kang magbitaw ng salita na makikipag-usap ka sa kanya sa iyong panaginip. Pero mag-ingat. Dapat marunong ka magpuder, magbakod, o kung anumang mga panangga o shielding na ginagamit mo. Kasi maari ang sakyan ng mga elementals na nakikinig sa paligid o mga ligaw na espiritu at magpapapanggap na gabay mo sila. So mag-ingat pa rin. So dapat palagihin mo ang iyong pagdarasal para ma-filter yung paligid. Mas okay na marunong ka mag-shielding ng white light. White light shielding, ganon, para hindi basta-basta makakapasok yung mga low vibration entity or mga dark entity. Ang fourth question ay mula kay Rosalinda na naman. So maraming question ito. Anyway, shout out sa iyo, Ma'am Rosalinda. I hope na alagaan mo mabuti yung leklay nyo at wag na wag mo yung iwawala. Please lang, i-keep niyo yun kasi mahirap maghanap ng katulad nun. Tanong ko lang po, sabi ng iba na nagdidebosyon ng 49 days ay maraming nakikita nga elemento at iba pa. Bakit sila nagpaparamdam o pakita? Thanks. Alam mo ma'am, hindi lahat ng nagdidebosyon o nagsasabi ng ganyan ay nagsasabi rin ng totoo. Yung iba, mga kasinungalingan lang. Yung iba naman may problema sa pag-iisip. So, inaakala nila na paramdam na yon kahit hindi naman. Yung iba naman, sa sobrang excited nila, gumagawa sila ng kwento para sabihin na effective ang kanilang debosyon. Pero hindi po lahat, hindi yan requirement na pag nagdebosyon ka ay marami ng elemento na magpaparamdam sa'yo o magpapakita. Ganito na lang, pwede rin na sabihin natin na bakit siya ginagambala o pinapakitaan ng mga elementals o mga spirits during devotion ay para guluhin siya at hindi niya tapusin yung kanyang devotion. Pero pag gano'n, napaka-entitled naman, napaka-special naman niya para pigilan siya ng mga elementals na magdebosyon, di ba? So, hindi lahat, hindi lahat.
May iba dyan na mga masyadong nagpalunod lang sa katahang isip. Pero ang pinaka unang mapi-feel mo talaga kapag nagdebosyon ka ng 49 days ay yung peace or kapayapaan. Yon ang pinaka katotohanan talaga kung totoo ang iyong debosyon at totoong Diyos ang iyong dinidebosyonan. So mapi-feel mo talaga yung kapayapaan, yung peace. So mawawala sa iyo ang lahat ng kaba o pangamba sa kinabukasan o pangamba sa mga panganib. Kasi yung enerhiya ng Diyos na nagmula sa kanyang Holy Spirit, yung kapayapaan na yon ay nakaimbak na sa katawan mo. At syempre yung feel mo yung init, hindi naman init na parang apoy. Yung init na para kang nilulukuban ng banal na espiritu. So para kang, kumbaga isa kang basang sisiw dati, pero after mo magdebosyon ay parang nalukuban ka na ng parang mainit na kapayapaan. Tapos mafe-feel mo na doon na yun pala ang kapayapaan ng Diyos. So minsan medyo mainit sa katawan, so hindi naman literal na init na maalinsangan. So mafe-feel mo lang talaga na merong lumulukob sa iyo na isang enerhiya. Ang fifth question ay mula kay Kian Morales. Bro, pwede pakiliwanag kung paano paganahin ang Siete Archangeles? Saan ito gamit at mga orasyon nito? Kung naabutan lang sana ito nung panahon na hardcore occult ako, na Pinoy occult, pwede ko pagawa ng video, pero ngayon hindi ko na pinopromote tong mga ganito eh. Kasi base sa pananaliksik ko, yung mga dasal sa Siete Archangeles ng Pinoy occult, yung sinasabi nila ng panawag sa pitong arkanghel o kaisahan na panawag, so hindi yun kaisahan na panawag ng pitong arkanghel. Panawag yon ng mga Pinoy occult na deity. So, mayroon yung Diyos na walang hanggan at Diyos na espiritu. Pangalan niya yon. Hindi yon pangalan ng Siete Archangeles. At saka yung Siete Archangeles, questionable pa yung pangalan ng Pinoy eh. Yung Pinoy occult na Siete Archangeles, kasi makikita mo lang ang totoong reference ng Siete Archangeles sa Book of Enoch. So, yan yung biblical or apocryphal. Hindi siya kasali sa canon Bible pero nandun siya sa Apocrypha na Bible. So, nandoon ang totoong pangalan ng Seven Archangels. Yung Pinoy na Seven Archangels, so ewan ko lang kung saan nila pinupulot yon. Kasi ang Pinoy mahilig mag-imbento para lang sabihin na sila yung bihasa.
Ang maipapayo ko na lang ay much better na magdebosyon ka na lang kay San Miguel, Saint Michael. Yung debosyon ni San Miguel na yung mga Latin na kayang intindihin, yung mga may translation. So meron akong ginawang video niyan, merong dasal doon, poder ni San Miguel. Mas okay pa na ganun. Pero hindi kita pinipilit ah. Kasi pag gusto mo talaga yung Pinoy occult, so nirerespeto ko yung desisyon mo. Yung sa akin naman ay payo lang. So ito yung testimony ni Ma'am Rosalinda sa ating Kahaya Leklai. Sir, morning, ganda ng Kahaya Leklai. Pagkatanggap namin kaagad ko binuksan yung box, tapos pinausukan ko. Nakaramdam ako ng para akong lalagnatin buong araw, pero wow, nawala din. Ibig sabihin, nag-work na si Leklai sa katawan ko. Ganon din sa mister ko, magaan daw sa katawan. Yung black obsidian bracelet ganda dahil tunay. Nagreplika sa ilaw, nag-reflect sa ilaw. Tumagos yung ilaw. Thanks po, sir. Salamat din, Ma'am Rosalinda, salamat sa testimony niyo at sa mga tanong niyo. At kung meron pa kayong ibang tanong, pwede niyo akong i-message sa FB page ko na Buhay na Salita TV. Or pwedeng dumiretso na kayo mag-comment dito. So yun lang po. Until next topic, kita kits!